Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. At bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. So guys, ngayong araw na ito, ang ating topic naman ngayon ay ang mga bagay na hindi mo alam sa ari ng lalaki. So yan po yung pag-usapan natin, yung tungkol sa hindi ninyo o hindi pa natin nalalaman tungkol sa ari ng isang lalaki. So narito ang mga bagay na hindi mo alam sa ari ng lalaki. Number one, tumatayo ang ari ng lalaki kahit walang dahilan o kahit hindi sila nalilibugan. So yan po yung number one, no, na hindi, kahit hindi po nalilibugan ang isang lalaki ay tumatayo po ang kanilang ari, lalong-lalo na sa umaga bago sila umihi. Yan po ay isang natural na proseso sa kalalakihan. So yan po yung number one. Ang number two naman, karamihan sa mga lalaki ay hindi tuli ayon sa World Health Organization. Ito po ay pangkalahatan sa buong mundo yung sinasabi kong ano, uh, tawag dito, yung karamihan, no, hindi lang po sa Pilipinas. So ang ibig sabihin sa buong mundo, sa World Health Organization, karamihan sa mga lalaki ay hindi po tuli. So yan po yung number two. At ang number three naman, ang ari ng lalaki ay may maraming ugat doon sa ulo mismo ng ari. Naglalaman ito ng apat na libo na nerve endings na tinatawag. Kaya resulta ito sa lubhang napakasensitibo po ng ari ng isang lalaki. So yan po yung number three. At ang number four naman, kahit baby pa ang isang lalaki ay tumatayo, tinatayuan ang, tumatayo ang kanilang ari kahit walang koneksyon sa sexual. So nakakagulat ano na ang isang bata pa ay tumatayo ang kanilang ari na kahit walang kadahilanan. So yan po yung number four. At ang number five naman, ang ari ng lalaki kapag nagkaedad, nababawasan ang pagkasensitibo, kaya maaaring humantong na mahirapan silang ma-arouse at maabot ang climax sa sexual na aktibidad. So yan po yung number five, ano, na ang mga kalalakihan kapag nagkakaedad na, nababawasan yung pagkasensitibo ng kanilang ari. Kaya kung minsan ay hindi na po sila tinitigasan at minsan din ay hindi na nakakaabot sa climax na tinatawag. So yan po yung number five.
At ang number six naman natin, ang ari ng lalaki ay dalawang beses ang haba kaysa yung iniisip. So kapag inisip natin, ah, ganito lang pala kahaba, hindi pala, doble pala, no? So yan po yung number six. At ang number seven naman natin, ang orgasm ng isang lalaki ay tumatagal sa anim na segundo lamang, samantalang ang babae ay tumatagal ng twenty-three seconds na tinatawag. No? Ang lalaki ay six seconds lang kung uh, sila ay labasan, ang pinakaano nila. Ang samantalang ang babae ay tumatagal sa twenty-three seconds. Tagal, no? So yan po yung number seven. At ang number eight naman, ang ari ng lalaki ay may koneksyon sa puso dahil ang ari ay umaasa lamang sa dugo para ito'y tumigas. Dahil ang puso ang responsible for pumping blood around the body. So, yan po yung number eight natin. So, guys, yan po yung mga bagay na baka hindi pa natin nalalaman sa ari ng lalaki. Ano? Yung number one, tumatayo ang ari ng lalaki kahit walang dahilan o kahit hindi siya nalilibugan. Number two, karamihan sa mga lalaki ay hindi tuli ayon sa World Health Organization. Number three, ang ari ng lalaki ay maraming ugat sa ulo mismo ng kanilang ari. Naglalaman ito ng four thousand nerve endings na tinatawag. Kaya resulta ito sa lubhang sensitibo, napakasensitibo po. At ang pang-apat, kahit batang lalaki, tumatayo ang kanilang ari kahit walang koneksyon sa sexual. Number five, ang ari ng lalaki kapag nagkakaedad, nababawasan ang pagkasensitibo kaya maaaring humantong na mahirapan silang ma-arouse at maabot ang climax sa sexual na aktibidad. Number six, ang ari ng lalaki ay dalawang beses ang haba kaysa yung iniisip, yung iniisip natin. So number seven, ang orgasm ng isang lalaki ay tumatagal ng six seconds. Samantalang ang babae ay tumatagal ng twenty-three seconds. At ang panglas naman, ang ari ng lalaki ay may koneksyon sa puso dahil ang ari ay umaasa lamang sa dugo para ito tumigas. Dahil ang puso ang responsible for pumping blood around the body. Maraming salamat po sa inyong lahat.